For today's video, mayroon nagtanong sa akin, "Lods, maganda ba ang trabaho mo dyan sa Taiwan?" Oo naman, maganda naman ang mga trabaho dito sa Taiwan. Kagaya ng caregiver, factory, seaman, o fisherman. Pero yung ganda, mayroon din niyang kasamang paghihirap. Mahirap din. Hindi naman puro ganda. Nakikita nyo lang kami pag kami nagdi-day off, yung magagandang mga tanawin na pupuntahan namin. Pero yung ano namin, sakripisyo dito, grabe. Para lang may maano kami sa anak namin, sa pamilya namin, mabigyan namin ng magandang kinabukasan. Kasi kung sa Pilipinas naman tayo, wala naman tayong aanuhan at saka mababa yung ano, yung sahod sa atin, di ba? So, kailangan natin makipagsapalaran sa ibang bansa. Ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay ano, yung kailangan mo ng mahabang pasensya kasi hindi biro ang maging isang caregiver. Hindi biro ang mga pakikisamahan mo dito. Siyempre, kailangan yung healthy ang iyong ano, yung katawan. Very importante talaga yun. Malusog ang pangangatawan, spiritual, tsaka yung mental natin. Kasi ang depression, minsan kasi umaatake yan sa atin, lalo na kung nag-isa na lang tayo sa kwarto. Minsan, kagaya ko, kahit na matagal na rin ako nag-abroad, matagal na ako nag-abroad, hindi maiwasan yung malungkot ka, makita mo yung mga, maalala mo yung anak mo, yung magulang mo, yung asawa mo, yung mga mahal mo sa buhay. Kagaya ng may mga okasyon, kagaya ngayon na magpapasko, New Year, hindi tayo kasama. So, malungkot kasi ikaw lang yung wala. Thank you for watching. See you my next video.